Ito ang una kong ginagawa guys. Iinom ng maligamgam na tubig paggising. Iniinom ko bago ako magkape. Magluluto ako ng noodles. Matagal na akong hindi kumain nito. Kumukulo na siya. Ano ito guys? May sabaw ito pero ayoko ng sabaw. Ano ito guys? May sabaw ito pero ayoko ng sabaw. Pag kumakain ako ng noodles guys, nilalagyan ko ng, ng vegetable. Yan. Nandyan na yung gulay. Sasalain ko na guys.
Ayan. Sarap nito, na-miss ko to. Minsan lang ako kumain nito guys kasi bawal ito sa ating katawan. Hindi ito ma- masustansya. Minsan lang. Ayan. Ayan guys, pagkatapos kong uminom ng maligamgam na tubig ng umaga, after thirty minutes, saka lang po ako mag-breakfast. Tara po, mag-breakfast po tayo.
We are two wanderers at dawn of the world full of war. Early sunrise, I gave promise, you said always, and we running down.